Hello guys, welcome back to the channel. Guys, nandito tayo ngayon sa County Leitrim. Meron tayong interviewin na kabayan natin. Pero first stop namin ay dito sa Glencar Waterfall kasi maganda yung lugar nila dito. First time namin makapunta.
Bali, siyam. Siyam na kwarto. Ito, isang salas namin yan. Ayun, yun ang aming si isang engineer. Engineer! Yan, dito. Konti-konting inuman, no? Dito kami nag-iinom. Pwede pumasok. Ayan po si engineer. Ito po, ayan po. Kita lahat nila mga babae, <laughs> mga ano. <laughs>
Di, friendly naman mga tao dito eh. Kahit di mo sila kilala, babatiin ka.
Ah, talaga?
Stay, makakabili ka dyan ng mga fresh na ano, seashells, mga sariwa isda.
Pares kami ng pinanggalingan ng bayan sa Pilipinas.
Nag-training lang ako sa TESDA. Tapos nung nag-apply na ako sa kumpanya, welder helper lang ako. Ang sahod ko lang sa Pilipinas is 310 pesos per day. 'Di ba? After 5 years, hindi ko din inakala yung sarili ko na makakarating ako dito.
Another week of OFW's Diary series, guys. Nandito tayo ngayon sa County Leitrim. Meron tayong interviewin na kabayan natin. Maganda yung lugar nila dito. First time namin makapunta. Nandito kami ngayon sa may Glencar Waterfall. Nagmamasyal muna kami bago natin interviewin yung ating susunod na guest for today's vlog. So malapit lang siya sa, actually, besides Sligo. So pa-north na siya. It's a 3-hour drive from County Limerick. So guys, ito yung view sa Glencar Waterfall. Very, very picturesque. It's nice to see, very refreshing. So yun lang, picture-picture lang. Pero ang ganda dito guys, pagbaba namin sa sasakyan, dito ako nag-park sa may, so nilagay namin sa Google Map, Glencar Waterfalls. It's in County Leitrim. So guys, nandito kami ngayon sa Carrick On Shannon, County Leitrim, di ba?
Ewan ko lang kung bukas.
Meron tayong mga kasama ng mga kabayan natin Pinoy na nagtatrabaho dito. So kasama natin si Kuya Jovel. Kuya Jovel is pipe fitter siya dito. And then si Lucky. Si Lucky is electrician siya dito, di ba? Electrician. So makakachikahan natin sila. I-share nila sa atin yung kanilang journey dito sa Ireland. Jovel, gano'n ka nakatagal dito?
Bali, 9 months na kami dito eh. Ngayong 9, February 9, 9 months na kami.
Taga saan ka sa atin?
Pila Laguna.
Ah, sa Laguna ka.
Pipe fitter ako dito sa kumpanya namin, King M. Mopats.
Pero pipe fitter ka din sa Pilipinas?
Oo. Eh, 6.5 years na ako nag-ano ngayon, nag-abroad. Tapos ito yung huli kong alis uli. Nung una ko, Saudi.
Ah, sa Saudi. Pare-parehas pala tayo mga taga-Saudi eh. Ano meron dito sa Carrick On Shannon?
Oh, galaan na maraming pub.
Ito raw yung mga hen party eh. Saka stag party.
Oo, dito. No, dito. Ang ano nila dito, pinaka ano nila dito, yung pub. Ayun ang kanilang pinakapuntahan nila dito eh.
Midwest kami. Ito, north, nasa north sila. So yan, ito yung lugar nila. Ano yung meron dyan?
Pag Thursday, makakabili ka dyan ng mga fresh na ano, seashells, mga sariwa isda.
Pag Thursday lang open.
Pag Thursday lang.
Kabayan!
Ay, parang daming Pilipino dito ah. So ito naman si Lucky. Si Lucky ay taga Bataan. Coincidentally, parehas kami ng pinanggalingan ng bayan sa Pilipinas. So, pakilala ka naman.
Ako nga pala si Lucky Pizarro from Bataan.
Ay, Pizarro. Sikat ang mga Pizarro sa, ano ah, Pilar ah. Ano naman trabaho mo dito?
Electrician dito sa Ireland. Actually, 9 months pa lang kami dito.
Sabay-sabay ba kayo dumating?
Bali weeks lang ang pagitan namin, nauna sila.
Ah, pero isa kayo na agency.
Isang agency, isang company.
Pwede bang sabihin yung agency niyo?
Oh, pwede.
Pwede.
Pwede. Anong agency niyo sa Pilipinas?
Caves Human Resources kami.
Saan yun? Sa Manila?
Sa Makati.
Sa Makati.
Caves.
Caves.
Yeah.
Ang ganda ng lugar niyo. Sobrang ganda dito. Mas maganda kasi sa lugar namin.
Dati, galing na ako sa ano, Middle East.
Saan sa Middle East?
Yung una, Saudi Arabia, tapos Qatar. Yung huli sa UAE na.
Ah, nag-Qatar ka din.
Pero mas nagtagal ako sa UAE. Mga 11 years.
Ah.
Electrical supervisor naman ako doon.
Taga Pilar Bataan siya, guys. Kami taga Limay Bataan kami. Ayan, kukwentuhan nila tayo kung anong mga buhay nila dito sa Ireland.
Ito yung mga charity places naman. Parang okay-okay kumbaga sa atin.
Okay, okay sa atin. <laughs>
Ah.
Oh, charity.
Oh, charity store.
Diyan lang.
Pero alam mo yung niresearch ko tong Carrick On Shannon, ito pala yung para siyang isa sa mga best places to live in Ireland back in 2021. Nasa top 20 siya na pinakamagandang tirahan.
Yun nga yung paliwanag sa amin nung dumating kami dito.
Oo.
Kasi mas maraming turista pumupunta dito eh, from other places ng Ireland.
Oo. Ikaw, Lucky, paano mo nalaman yung opportunity dito sa Ireland?
Nakita ko sa Facebook, yung post sa Facebook ng Caves through kay Ma'am Rina Castillo regarding sa may hiring ng for Ireland, for King and Motor Company.
Sa Facebook mo na nakita?
Sa Facebook. Oo. Dati naman, di ba, after ng pandemic, talagang nag-close lahat talaga ibang company, pati sa pag-alis, di ba?
Oo. Oo.
Kaya nga, di na rin nakabalik ng UAE.
Kailan nyo nakita yung ano? Kailan mo nakita yung sa'yo, yung job opportunity dito sa Ireland?
2022, nakikita ko na siya. By 2023, ayun, nag-try ako magpasa. Yun, luckily naman, after 2 months, natawagan ako for interview. Ayun, na-process agad.
Gaano katagal yung ano, yung processing mo?
6 months.
6 months lang.
6 months, okay.
Ang bilis ah.
Mabilis din, kumbaga, pinagpala din kami.
Yung alam mo na na dito kayo mapupunta sa lugar na to, sa Carrick On Shannon.
Hindi pa. Ang Alam lang namin, destino namin is sa Dublin. Tapos yung pagdating namin dito, dito na nga daw kami sa countryside ng Carrick On Shannon. Kumbaga, wala pa kaming alam-alam talaga sa lugar na to eh.
Oo, hindi nyo alam. So, hindi nyo alam na dito kayo punta.
Oo. Tapos yung mapunta kami dito eh. Tapos eh, yung place namin na mga bahay, maganda naman.
Nagustuhan niyo. Ganda nga eh. Ano to eh, parang 2.5 hours ba from Dublin?
2 hours.
2 hours from Dublin. Parang ano, no, simple lang buhay dito.
Simple lang. Makikita mo <laughs> ganyan lang yung mga tao dito. Friendly naman mga tao dito eh. Kahit di mo sila kilala, babatiin ka.
Ah, talaga? 11K sa isang bahay.
Bali 12 kami kasi yung isang engineer namin sa African.
Nung una, parang sabi ko, paano sila nagkasya sa ano, 12 na tao sa isang bahay?
Dami malaki naman kasi.
Pero malaki yung bahay nila. Mamaya makikita natin. Pero magkano yung ano, binabayad niyo sa bahay?
Bayad namin sa bahay. Bali, total ng 1 month namin ay 400.
Kasama ang kuryente?
Lahat-lahat na. Kuryente, wifi, kasama na lahat yun.
Uy, bakit ang mura?
Tsaka sa maintenance dyan, pag nagkakaproblema ang bahay, wala na kami intindi.
Ay, nasabi sila.
Re-report lang namin, may dadating na
Tsaka yung
Ah, oo.
maintenance.
sa heater, nawala ng langis, yung aming ano, kaya pupunta agad, titingnan agad para malagyan agad ng ano. Mahirap kasi ngayon, taglamig. <chuckles>
Tapos yung trabaho nyo, malayo or saan kayo pupunta?
Sa part ko, sa trabaho, ang trabaho lang namin, pag sa lakad, 20 minutes, naando ka na.
Ah,
Kasi tulad ko may bike, 10 minutes, naando na ako sa, bigay sa amin na nung kami dumating.
nagbabike ka lang.
Oo, binigyan na ang bike.
Binigyan ka lang ng bike?
Part naman namin sa trabaho, ikot naman namin ang buong Ireland.
Ah, so umiikot kayo.
Every week na nagbabiyahe kami, iba-ibang site.
Okay.
Kaya na naiikot-ikot namin yung <laughs> Ireland.
Ayan.
Hindi ko alam tong Carrick On Shannon. 7 years na ako dito. Ngayon ko nalalaman.
Ngayon nila.
Pero ano, safe naman dito.
Safe naman.
Safe naman.
Oo.
Wala kang ano dito na ano, walang problema dito. Mabait ang ano dito.
Mula nung dumating kami dito, wala pa naman kami nakikitang
Wala kayo na-encounter?
Nakaka-encounter na, oo, wala.
wala na. Na-encounter na may nag-aaway or sa mga kinakasal, sa mga wedding
Bisita. Alin?
Yung landmark na yan.
events. Yan yung landmark.
Ano ba yan? Landmark?
Hotel siya pero mostly sa mga events, ng mga wedding event, popular yan dito sa Carrick On Shannon.
Ah.
Last year, diyan kami nag-Christmas party.
Ah, dito?
Oh, maganda ang ano diyan ng Christmas.
And one of the best chef dyan is Pinay.
Ah, talaga?
<laughs> Nag-iisang Pinay.
Kilala nyo?
Si Grace.
Grace.
Shout out to Chef Grace ng Landmark, the Landmark Hotel. Anong requirements na nag-apply ka sa Cabes? Ikaw para sa electrician, anong hinihingi sa'yo?
At least meron kang minimum of 5 years experience.
Sa'yo din sa pipe fitting?
5 years.
5 years ka din?
5 years din ang aming ano, requirements na kung masan ni experience mo, 5 years talaga. Una ko, Saudi, lipat ako ng Libya, lipat ako ng Qatar, Saudi uli, Africa, ito yung huli ko.
Ano bang nagustuhan nyo dito sa ano, so far, sa loob ng 9 months?
Siyempre sahod. <laughs> Sahod, tsaka ang klima niya. Kasi walang ano naman dito, walang placement fee. Ang gastos mo lang dito, gastos lang namin is sa medical lang.
Inaano nila ito, isang ano nila ito, yung meron kang bank certificate ba? O bank certificate.
Ayun lang.
So titingnan yung bangko mo sa Pilipinas.
Oo, talaga certified na sa'yo yun. Yun lang naman.
Oo.
Yun lang naman requirements dito.
Kailangan may laman?
Pero walang kukunin sa'yo.
Lalamanan mo dapat ng mga...
Dapat may laman lang, ganun lang.
Magkano minimum na laman?
Requirements lang naman yun sa pagpa-process lang ng visa. Ayun na, yun lang na namin. Tapos process ka na. Hintay ka na lang ng processing ng papel mo.
Kaya nung mapunta dito, masaya. Kasi yung ibang bansa ko napunta, talagang init. Talagang lamig ang ano mo.
Sa lahat ng napuntahan mo, anong pinakagusto mo na bansa so far?
Sa ngayon, ito. Sa ngayon, ito. Oh, ito, Ireland.
Sa ngayon, ito pa.
The best ang ano, pati ice dito. Hindi ka magsisising ikaw nandito.
Talaga ba? May mga tao nagsisisi kasi.
Oo. Ay, depende sa sitwasyon ng siguro.
Depende sa napuntahan mo, no?
Oo, gawa kasi na minsan inaan nila, sweldo nila, ganyan, di ba?
Oo.
Hindi naman natin maano na nasa Pinas ka na, alam mo ang sweldo mo, ba't pa <laughs> aalisan, di ba? <laughs> Kaya sa atin, swerte-swerte lang din na kung saan kumpanya tayo napunta.
And guys, nandito kami ngayon sa accommodation nila Jovel. Papasyal niya tayo sa kanilang mansion. <laughs> Accommodation. Wait.
Siyam na kwarto.
Siyam na kwarto.
Ito yung una, kanda Lucky. Tapos balik naman tayo sa itaas.
Ito dito muna.
Ah, sige.
So,
Pasensya na kayo, may ingay ha. <laughs> Ayan, ito yung mga kasama ko. Ayan, sinda Jessica, sinda Rebe, sinda Jer Louie. <laughs> Ayan, mga kasama ko, sinda Jan.
Hi, hello po.
Ito yung aming ano, recreation ng ano, TV room. Tayo sa ito. Ito yung aming <laughs> munting CR sa ano. Ayan. Ayan. Ito pa yung isang salas na, ito, isang salas namin yan. Ito. Ayun, yun ang aming si isang engineer. Engineer! Si Engineer Jomar. Taga saan ka sa atin, engineer? Taga Antipolo siya.
ano?
Yan ang kanilang minsan ginagawa pag work from home. Dito sila mga nagagawa. Dito lang sila nag-ano. Yung pag halimbawa wala silang punta ng opisina o ng site, dito lang sila. Ibig sabihin ni, dito lang ang ano nila, wala sila ibang pupuntahan. No, minsan dito na kami halimbawa may konti-konting inuman, no, dito kami nag-iinom, dito.
Ay, laki.
Ito naman, ito naman yung aming laundry room. Ito.
Uy, ang laki ng laundry room niyo.
Oo, ayan. Pag nagkasabay-sabay na, nakapila. <laughs> Nakapila na dito.
Ang dami niyo kasi.
Oo, nakapila na dito yung mga maglalaba. Isang kwarto rin to ng kasama namin na yung welder tsaka panel board technician dito. Dalawa rin sila sa kwarto. Wala silang, kumbaga wala bang sariling banyo. <laughs> Ayan.
Yung garahe.
Ito, itong aming garahe. Pag may sasakyan na, <laughs> pwede. Ito ang aming garahe. Ayan. Yung kaso nga, pataas eh. Ito, dito, papas naman tayo sa, patas naman po tayo. Ay, ito naman.
Ito naman yung kwarto ni Jessica. Solo lang siya dyan. May sarili siyang CR.
Isa lang ba siyang babae?
Bali dalawa. Para silang nakabuod ng ano. Ito yung banyo, tapos itong toilet. Ayan. Yan ang ano nila. Ayan <laughs> ang unang, yung tulad ng mga walang ano, dito sila lahat nagsashower na ano dyan. Ito toilet. Ito, di ba po tayo sa kwarto naman ni Jan.
Ah, siya.
Ito. Ito may banyo rin sa loob to. Ito naman, dito naman tayo sa, ito kwarto namin eh. Kwarto namin magbilas. Ito. Ito. Ito kwarto namin. Yan, yan. Ito bilas ko.
Ay, so,
Si. Ito ang kwarto namin medyo, <laughs> ba ano pa yan. Yan ang kwarto namin. Yan. Yan, yan.
ay, malaki din ang init ah.
Ay, <laughs> pag may heater talaga. May sa pag sa umaga naman, inaano naman namin eh. Ayan. Kami lang dalawa magkasama dito. Tapos ito ang banyo namin. <laughs> Ito, may sarili kaming banyo dito.
Ay, may sarili na kayong banyo.
Pandalawahan lang din ang aming, ayan.
Parang mga normal na banyo sa kwarto.
Ganyan lang. Pero ayos na rin yung may sarili. Ito naman ang kwarto ni Engineer Raymond na electrical. Solo siya, kaso walang banyo. Ito, kwarto ng dalawang engineer. Meron din siyang sariling banyo. Solo lang sila. Pag yung parehas na babae, solo parehas. Ito, ay si engineer, oh, busy. Yung dalawang engineer to, isang mechanical, isang electrical.
Ay, hi. Ay, ang ganda ng kwarto niya.
Sige, pwede pumasok. Ayan po si engineer. Ito po, ayan po. Tsaka maganda ang kanilang view. Kita lahat nilang mga babae, <laughs> mga ano ba? <laughs> Mga ano ba?
View lang naman ang
View. Dito ginaganap yung pag ng fireworks. Dito. Banyo nila. Ito, sarili nila. Bali, ang wala lang banyo dito, isa, dalawa, dalawang kwarto sa baba.
Meron tayong common doon.
Ayun, may common kaming banyo. Doon ang yung mga walang banyo. Bali, yan, mga binata pa yan. Kaya ewan ko lang kung naghahap sila ng Irish na ano dito eh. Ay, hindi na. <laughs>
Lokal, lokal, lokal. Nahanap ko na.
Nahanap niyo na. Ito, meron na raw, meron.
Meron na solar.
<laughs> Okay.
Ano po?
Thank you. Isa, taga-Bataan yun, yun nandun sa ano.
Ayun nga.
Dito, ikot lang tayo, pababa. Ganito lang namin dito. Ito, pababa lang na, ano.
Ah, ito na yun.
Yung ginagamit namin service. Nabigay sa amin. <laughs> Yan, oh, bigay sa amin lang yan.
Pumasok na. Bigay lang sa inyo.
Dahil nung dating namin dito, siguro meron silang sa bahay na hindi na ginagamit na bike. Yung aming line supervisor, kinausap yung may-ari nito. Ang sabi, kung okay lang na ipamigay. Ayun, kaya <laughs> nagkaroon kami ng service.
Ang ganda.
Ayan, nakita nyo ulit. Ito ulit, kumakain pa ulit.
Ito na pala si Jessica.
Oh. Walang tigil ho ito eh. Si makain ho yan eh. Ito, yung aming kusina ngayon, palibas. Ano kasi may handaan kasi, birthday kasi ni Raven.
Happy birthday, Raven!
Kaya, ayan, bawat ano, may isang rice cooker. Rice cooker sa amin.
Ang ganda nung ano, no? Ang aliwalas kasi dito sa bahay.
Kasi nung dumating kami dito, halos pag nandito man, kompleto naman lahat ibiyan siya sa bahay. Ito, kompleto halos lahat yan. Sangkapan yan, yung washing machine, yung ref, dating namin dito, kompleto na yan eh.
Kaya ang ano lang namin ay yung pagluluto.
Mas masaya dito kasi ang trabaho po dito is hindi kagaya sa Pilipinas na talagang Monday to Saturday hanggang Sunday may trabaho ka. Dito, napaka-cool lang ng trabaho. Hindi ka nila sasabihin na yung mamadaliin.
Pressure.
Nagmamadali, yung pressure. Talagang nai-enjoy mo. Tapos ang kagandahan dito, kasi sa Pilipinas, kapag nag-welding tayo, sasabihin na, ay, okay na yan, pwede na yan. Dito, hindi siya, kaya matututo, mas marami kang matututunan. Siyempre, yung sahod.
Maganda.
Talagang maganda, kung sa maganda. Kung i-compare sa Pilipinas, kahit araw, gabi ka magtrabaho, hindi mo kikitain yun. Pero dito kikitain mo. Yung tao dito, yung mga tao dito, yung mga boss, okay sila. Talagang friendly. Hindi ka mangangamba na baka, syempre, tayo mga Pilipino, nangangamba ka na baka discrimination sa kanila.
Hindi kayo pressure maigi.
Nung nag 6 months na kami dito, provisionary, tapos nag-interview sila, nagsabi sila sa amin na kung, sa akin, kasi ako nag-interview, ang sabi sa akin kung ano daw yung gusto kong sabihin sa kanila. Ang sabi ko naman sa kanila, about lang doon sa speaking. Kasi sometimes, kapag nag-uusap, kapag may gusto silang sabihin, sabi ko sa kanila, maging patient sila sa amin kasi minsan hindi po namin naiintindihan kasi sobrang bilis nila magsalita. Tapos ayaw naman namin gawin yung trabaho na hindi namin naiintindihan kasi mas worse yung mangyayari. So ang sabi namin, magkaroon sila ng patience sa amin kung sometimes nagtatanong kami palagi pero ayaw namin na isipin nila na kami ay idiot, you know? Kasi baka isipin nila kami idiot, hindi kami nakakaintindi. Hindi naman kami makakarating dito kung hindi namin alam yung trabaho kasi ang proseso sa Pilipinas, bago ka makarating talaga, makalabas ka, grabe yung proseso nila. At ako lang ang nag-iisang welder, female welder dito sa kumpanya.
Sa company?
Yeah. Na Filipino. Galing ako sa Camarines Norte from Bicol. Hindi, marami din nagsasabi sa akin na ang galing daw, ganito, ganyan. Pero hindi din siya ganun kadali kasi sometimes yung mga tao, tinitingnan lang nila yung bunga pero hindi nila tinitingnan kung paano mo tinanim. Lahat ng bagay hindi mo makukuha ng madali. So sa mga welder na babae na may pangarap, ang masasabi ko lang, wala naman talagang imposible. Basta tiyagaan lang nila, saka wag nilang iisipin na mahirap, susuko ka agad sila. Go lang ng go, tignan nyo nga ako, wala akong alam, nandito na ako. <laughs> Hindi ako nakagraduate ng college o whatsoever. Pero nandito ako sa Ireland. Sobrang thankful ako sa God.
Ano? TESDA.
Nag-training lang ako sa TESDA back 2018. Nag-training lang ako sa TESDA pero stick welder lang yon. Tapos nung nag-apply na ako sa kumpanya, welder helper lang ako. Ang sahod ko lang sa Pilipinas is 310 pesos per day. Pero hindi naman kasi kapag umayaw ka doon, paano ka wala naman taong nagsimula sa malaki kaagad. So, tiyagaan mo lang yon. Tapos hanggang sa matuto ng matuto ka, ayun, di ba? After 5 years, hindi ko din inakala yung sarili ko na makakarating ako dito sa Ireland. I'm so happy to be in here. Tapos ang kagandahan is marami kaming mga Pilipino dito. So, Hindi mo iisipin na nasa ibang bansa ka kasi everyday mga kausap mo, mga Pilipino, when you go on work, mga Pilipino din yung kasama mo. So, parang naiisip mo lang din na nasa Pilipinas ka pag uwi mo ng bahay. Parang nasa Pilipinas ka, yung pagkain mo, Filipino food. So, lahat para ka lang nasa Pilipinas. Ang ano lang, yung weather. So, malamig talaga yung weather.
Maganda. Maganda sa Ireland. Alam mo, i-provide nila yung, hindi kami muna pinaalis ng Pinas hanggat di yung titira namin dito, hindi siya okay talaga.
Totoo na. Hindi na provide yung titirhan namin.
Ang ano nila, komportable kami dito, mga makapagpahinga, makapagpaano.
Nice. Sobrang nice.
Yung mga una nilang ginawa bago kami makapunta dito. Sa awa naman ng Diyos, thanks God, nandito kami.
Sometimes sinasabi nila na mahirap daw na ang kasama mo is Filipino kasi sisiraan ka daw nila o sila pa yung magano.
Hindi rin totoo.
No, hindi yan totoo. Depende yan sa kasama mo.
Depende.
Kami dito, we are all friends. Eh doon sa amin, walang tinitingnan na kung sinong magaling, sinong ano. Hindi, lahat kayo pantay-pantay. Kaya kahit boss nga eh, hindi sila nagpapatawag dito ng boss, ma'am, sir, no.
Ayaw.
Pag tinawag mo sila ng sir or ma'am, sasabihin nila sa'yo, "Don't call me ma'am.
Magagalit.
I'm not a teacher. I'm not your mother. Don't call me that." Pero yung naalala ko dati ng Christmas party, yung pinaka may-ari, yung pinaka CEO, nandun sa amin nakikipag-inuman, para lang namin kaibigan. Hindi mo marirealize na siya yung may-ari ng kumpanya na to.
Mabait. Maano, no? Maano ang Irish talaga sa mga ano.
Iba sila. So, sobra silang down to earth.
Iba ugali nila.
Maraming salamat sa pagbisita niyo po sa aming bahay at sana po ay makabalik ulit kayo minsan at makapagbisita ulit dito, makapag-banding-banding.
Ano?
Eh, kahit walang vlog.
Kahit walang vlog.
<laughs> Tsaka shoutout na lang po kami sa mga kababayan namin dyan sa Bataan, especially
<laughs> Welcome kayo dyan.
Shoutout sa mga taga-Limay.
sa Pilar. And thank you po kay Ma'am Rina Castillo sa tulong na ginawa sa amin sa pag-alis dito.
Shoutout po sa mga taga-Limay dyan. Yun lang po.
At pa-shoutout na rin po sa pamilya ko, especially sa misis ko kay Beverly at sa dalawa kong anak kay Lucas at kay Luis.
<laughs>
Aking asawa, shoutout sa iyo, mahal na mahal kita, Glenda Kalingasan from San Mateo, San Pascual, Batangas. And also, Ma'am Rina, kundi dahil sa iyo, wala kami rito. Big thank you.
Kumusta po sa aking asawa? See you again. <laughs> Thank
Shoutout na rin po sa mga kapatid kong MCGI na Member Church of God International. Kay Ma'am Rina, syempre, malaki po ang utang ng loob namin. Nakatungtong po ako sa malamig na lugar. Ang inaasam ng mga taga Middle East before. <laughs> Salamat sa Diyos.
Meet my new friend, Charlie Boy. Lagi kang madalas papasyal dito sa bahay, ha, Charlie?
Iwan ka na, Charlie.
Shout out, family Bernardino. Bernardino family.
Shoutout mo po pala sa mga taga Pila Laguna, kay Ma'am Rina, lalo sa asawa ko, Pritzy Ahuna Malabag, Malabag Family, De Leon, Ahuna Rectitude. Shoutout po taga Laguna. Sa mga kababayan sa Pinas, napakasarap po dito sa Ireland. Wala po kayong pagsisisihan pag kayo nandito. Ang ano lang talaga yung malamig. Lamig lang po talaga <laughs> kalaba. Kailangan nyo magsuot ng 4 o 3 pag kayo lumabas. <laughs> Pag talaga kayo lamig eh.